Maligayang pagdiriwang ng Sumbingtik Festival 2025.
Ako si JJ at nandito tayo ngayon sa Cainta, Rizal. Tara, samahan niyo ako dito sa may Sumbingtik Festival.
Dito sa Cainta, ang kultura at sarap ng tradisyon ay buhay na buhay. Mula sa suman, bibingka at latik, bawat kagat may kwento ng mga Cainteño.
Dito sa Santo Niño Street, tampok ang makukulay na disenyo ng mga bahay na inspired sa suman, bibingka at latik. Siyempre, hindi kumpleto ang piyesta nyo dito kung hindi nyo matitikman ang suman, latik at saka bibingka. Dito ako ngayon kay Karemi, ano, nakabili ako ng dalawang antala, tig sa 10 piso ang bawat isa. Murang-mura na yan.
Makikita mo ang makukulay na disenyo, masisiglang pagtatanghal at ang masayang samahan ng buong komunidad.
Dito sa may bandang Cainta, no, nag-start na yung parade. So supposedly kanina pa kasi umulan lang.
Tradisyon na sa Cainta ang makulay na float parade sa kalsada, dagdag pa ang samut-saring kakanin inspired na sa disenyo sa bawat bahay. Kakaiba nga ang piyesta dito sa Cainta. Sa bawat liko, sa bawat kanto, ramdam ang Sumbingtik pride ng buong bayan.
Very colorful, very lively, and vibrant, and as you can see, it's full of life. Mga binibenta din dito mga souvenir shops, mga pasalubong, mga pagkain, and we'll just try it out kung ano ang magugustuhan natin aside from the suman, bibingka, at saka latik. Alright, it's time to find some foods. May nakita tayo ngayong kakaibang pagkain dito. Actually, hango siya sa pangalang Sumbingtik Sumbing Cake. Oh, that's 50 pesos. So ano mga flavor niya?
Ang flavor po natin is yema po, tas chocolate.
Ngayon, dalawa lang yung flavor nila, isang yema at saka isang chocolate. So, ang tawag dyan is Sumbing Cake. Go ahead and buy one and subukan natin. Subukan na natin ngayon kumain, kukuha tayo. So, I could choose here kahit saan dito, no?
Yes po.
Alright, okay, ito na lang. It's a sumbing cake, yema flavor, at subukan natin ngayon kainin. So, ito na yung binili ko, no? It's a yema flavor for only 50 pesos. Bandang Santo Niño Street, dito sa may Cainta. And let's try. Ayan. Look at this.
Sarap. Yummy! Sarap lang. Hanggang bukas dito, meron pa rin dito na benta ng sumbingtik. So merong isang design dito. Ito siya, no, actually, and it describes a bit of history of Cainta. Kung paano yung mga Indiano pumunta dito sa may Cainta, Sepoy, no, na pinili na tumira dito sa may Cainta hanggang sa nagkaroon ng lahi ng mga Indiano dito sa may Cainta Rizal. You have experienced the vibrance of the festivity here in Cainta Rizal, which is the Sumbingtik Festival. Nakita niyo naman, very vibrant, very lively itong celebration ng Cainta Rizal. Once again, this is JJ live from Cainta Rizal.
Ako na mismo ang makakapagpatunay kapag Sumbingtik Festival, ibang level ang saya sa Cainta. At syempre, babalikan ko ito taon-taon.